Meron sila boss dito nga kalabaw na nabili sa'yo? Magkano inabot?
twenty-nine.
twenty-nine thousand. Ito daw nabili ng twenty-nine. Kayo po nakabili? Ah, ah si boss pala ang bumili. <laughs> Ito nabili pala ng twenty-nine. Saan ang dala na nito?
Ciao.
Sa Tiaong. Dadalhin na po sa Tiaong. Matagal-tagal pa rin ito bago magamit, ano? Mga ito yung ano, mga isang taon pa.
Mga wala pa, wala pa.
Ay, hindi, ibig sabihin may isang taon pa siya bago mo pwedeng gamitin sa pag-araro.
Oo.
May isang taon pa ito ba bago magamit sa araro. Ayan. Ganda naman ang pagka, ano, mura pati ang kuha niyo, ano? Ayan, nabili na sir, sir. Thank you, sir. Yun, may kalabaw na nabili sila, bossing. Boss, nabili na? Magkano inabot din?
twenty-five.
twenty-five. Ito, mura na to. twenty-five lang kuha ng bossing. Ang pang-aalaga. Ayan, nabili na twenty-five thousand. Barako. Yan, magandang umaga mga Talongs T V. Nandito na ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Araw po ng Biyernes, March twenty-eight, twenty twenty-five. Uh, huling araw po ng Marso bago mag-Abril. Tayo po ay mag-update ulit ng mga binibenta nila dito, mga bufalo at kalabaw. Kaya samahan niyo ako sa ating video sa araw na ito. Yan na, good morning mga Talongs T V. Nandito ulit tayo sa mga area ng mga binibenta, mga bufalo at kalabaw. Marami na ulit ng mga binibenta dito mga kalabaw ngayon. Tayo po ay mag-update ulit bago matapos ang buwan ng Marso. Yan na may bupalo dito na magandang bupalo. Ito ay purong bupalo, puti ang buntot. Yan. Bossing, magandang umaga. Nabili niyo na po. Magkano din inabot? Ay, si Kuya nakabili. Magkano din po inabot ang bupalo niyo?
Ate.
fifty-four thousand. Ito daw ay fifty-four thousand nabili nila, sir. Saan po ang dala nito?
Candelaria.
Ah, Candelaria. Gagamitin po sa bukid.
Ah, pambukid.
Pambukid daw. Ito ay fifty-four thousand nabili na nila, sir. Dadali sa Candelaria, Quezon. Yan sila, sir. Anyway, yung uh, bupalo ulit sila, boss.
Lagay ng paputol-putol.
Ha?
Kung makakuha ang buo.
Ito ay magkano ang bupalo mo?
Patong sa forty.
Patong sa forty. Mura na ito.
forty diyan, mamimili kayo.
Barako? Ha? Mahigit na thirty. Mura mga bupalo ngayon. Yun yung mahigit nagta thirty daw ito. Kay mga bupalo ni Bossing.
Yan.
Ayan o.
Patong lasting ka thirty.
Ito tayo patong sa thirty to mga to. Yeah. Mga purong bupalong Bulacan. Mga binibenta pa nila. Ito pa yung purong barako, ano? Mga barako.
Lahat.
Oo. Ito yung maganda to at may ano siya.
Lalaki yan. Yan, may pitala.
May tala siya, may palatandaan.
Yan ang mga puro.
Mga purong bupalo. Ayan. Mga binibenta pa nila Bossing. Ito daw patong lang sa thirty-five.
Buko,
Yan o. Yung isa na may patong sa forty ito isa.
Patong sa thirty.
Malaki-laki. Mga binibenta pa nila Bossing. Yan, mga binibenta pa. Yan may may bupalo si Kuya dito binibenta. Ayan.
Mapurong bupalo ito. May palatandaan din sa noo. Ayan na.
Ay, nabili na ako yung isa, isa na yan.
Siya, nabili na daw.
Oo.
Hindi, ari laang.
Tatanong natin kung magkano itong bupalong ito. Kaya ito naman bupalo mo, magkano? Magkano pa yung presyo itong bupalo mo?
May kita kwarenta.
May na forty din daw. Ayan.
Ang kaya malabas.
Purong bupalo.
Alay!
Binibenta pa na may na forty. Yan o. May maginahang kalabaw dito silang nabili. Boss, magandang umaga. Ate, bay pa. Maginahan. Oo. Ito ba pambenta niyo pa? Yan. Maginahang, uh, ano ba ito? Bupalo? Bu bupala, ano? Oo. Yung ganda ng anak niya eh. Quality. Magkano ang pinipresyo itong maginahan mo? one hundred twenty thousand daw ito. Sinto Gis, kailang eh, talo ba sa tawad? Talo pa sa tawad daw. May tawad na raw dito sa Sinto Gis daw sa bupalong ito. Maginahan. Lalaki ang anak? Babae. Ito maganda. Yung babae.
Kaya binibili na ng anim na po mag-ina.
one hundred twenty thousand asking price. May tawad daw dito ng Sinto Gis. Talo daw, hindi kaya hindi binigay. Si kuya. Hmm. Ito. May uh, purong bupalo si boss dito binibenta. Ganda ng katawan. Pare kita yung mga dalawang taon hanggang tatlong taon ang edad niya. Purong bupalo. Saan bossing galing itong mga bupalo niyo?
Ano, Bulacan?
Bulacan. Magkano ang hiningi dito?
seventy-eight.
seventy-eight. seventy-eight thousand na ito ang hiningi sa bupalong ito. Yan. Quality naman siya. Binibenta pa ng seventy-eight thousand asking price.
Wala na tatay, kulang ko naman ah. Ay, wala ho yung tatay. Tingnan niyo tatay lalaki.
Namumuyo si tatay.
Ah, tingnan ko na eh.
Pinamumuyuhan.
Ah? Ay, hindi ho tatay. Huwag niyo subukan. Huwag mo gamitin sa araro. Sa karto kong gamitin.
Hmm.
Eh, sadya pang kali. Malakalalaki kayo na pa.
Yan o. Tinitingnan nila itong kalabaw na ito.
Ah, ito na lang tatay. Kung ko na nabuwasan niya.
fifty-three five daw ito. Hindi na babawasan. Nahalaga ka na tatay. fifty-three five daw.
Wala lang kita diyan. Tatay, ito na buhay, wala lang kita ko din ay. Bibili pa sa baon.
<laughs>
Ay, limandaan piso lang natin ako ano.
fifty-three five.
Kapawas na para tayo. Oo, sa, sa konting pagitan naman eh. Mamurap lang kayo yung asawa. Kayo may suki. Kung pitarin po po tatay, limandaan na hinihingi sa inyo po ba? Bibili ko sa baon.
fifty-three five. fifty-three five. Ayos na po, kasundo na. Ito po isa ng dala nito.
Candelaria.
Candelaria, gagamitin po sa bukid. Ah, gagamitin sa bukid. Ito yung dadalhin sa Candelaria, gagamitin sa bukid ng kalabaw na ito. Pang-araro. Nabili na ng fifty-three five, kasundo na. Yan, may mga mga kalabaw na ulit sila. Ay, ito yung mga mistiso lahat ito na, mga mistiso na. Mga mistiso. Ah, babae? Mga babae pala ito. Tinatin yung mga ulian muna bago natin tanong yung presyo. Puro babae pala ito. Mga mistisa. Ayan. Magkano naman na bossing ang presyo niyang mga ito malaki-laki? Magkano inabot niya?
May kitigli naman po aray.
Ah, ito yung mahigit tagliliman po na. Partidahan na. Mahigit tagliliman po daw ito, partidahan na. Yan ang mga binibenta pa nila bossing. Mga mistisa. Binibenta pa nila bossing.
Aray sa bawas sa limang po.
Ah, ito isa, ito, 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 bata, bata. Ito pala ibawas sa limampu. Itong isa naman, itong dalawa daw ba ipatong sa limampu? Mga binibenta pa. Ayan. Binibenta na ito ni boss ng forty-eight daw ito. forty-eight lang daw ito binibenta. Nahing ba kalabaw. Ayan. Ito daw ay mahigit na twenty. Kulay puting kalabaw. Binibenta pa nila bossing. Natin.
May kita di ba twenty? Kalabaw. Boss. Strike na ito. Yan o, boss o. May kita ang twenty yan o.
Ayan.
Yan o. May kita ang twenty.
Ay, tigpa twenty lang daw ito.
Yan o.
Mga kalabaw na binibenta nila bossing.
Yan, maliit na pira. Dalawahin mo na. Kakain mo na o.
Ayan.
Oo. Parang ang konti yan o. Yan o. May kita ang twenty.
<laughs> Mura yung mga kalabaw nila boss ngayon binibenta.
Boss. Yan, may kita ang twenty, boss.
May tigpa twenty lang daw ito.
Ito, budget meal. Ito, budget meal.
Ayan.
May kita ang twenty.
Boss, magandang umaga.
Magandang umaga po.
Magkano binibenta itong kalabaw mo?
Iyo po may-ari eh.
Ay, mamayari.
Magkano binibigay mo yan?
thirty-seven five daw ito binibenta. Ayan. Binibenta pa nila bossing.
Mamay, di ko gana.
May may binibenta si boss dito purong bupalo. Ayan.
Ah, babae. Ah, lalaki bupalo nga. Yan. Purong bupalo siya. Maganda ang uh, katawan niya. Yan. Basta galing itong bupalo mo?
Pare Gary, ano ka nangyari dyan?
Asawa nga lang. Magkano ang halaga nito? sixty. sixty. Ito tayo binibenta ng sixty thousand. Yan, binibenta pa nila bossing. Ganda naman ang pagkabupalo. Ito nagagamit na kaya? Hindi pa. Hindi pa. Tuturuan pa lang. Turuan pa lang daw ito. Tuturuan pa lang daw ito. Binibenta pa ng sixty thousand. Yan, may mga kalabaw si Kuya binibenta.
Ano?
Ito pa, ito pa mag-ina.
Hahanapin natin ang ama.
<laughs> Nasa tuwang ama. Akala ko ito yung anak. Ito pa yung babae ang anak.
Lalaki.
Lalaki. Ang ganda ng anak yun. Magkano pa ang presyo nito mag-inahan mo?
sixty-five.
sixty-five thousand. Tumura na ito. sixty-five thousand.
Ang tawad fifty-nine.
Ah, uh, anim na libo ang diferensya.
Aba, anim na libo.
Malaki-laki. Ah, fifty-nine. Ah, anim na libo nga po. Oo. anim na libo ang diferensya. Malulugi ang nagbebenta. Maganda naman ang pagkakalabaw niya, mataba. Ayan. Binibenta pa nila bossing.
Anim na po.
<laughs> Bawas sa forty-five daw. <laughs> Yan ang binibenta pa ni Kuya. Ito naman Kuya, ang hiwalay mo. Magkano ang presyo mo nito?
twenty-one.
twenty-one. Ito mura na to. twenty-one. Binibenta pa ni Kuya. Yan po may bupalo.
Yan, bupalaw.
Ang ganda ng bupalong ito. Oh. Puro. Galing Bulacan to Kuya.
Galing.
Magkano ang presyo nito bupalong?
Mahigit na pitumpo.
Mahigit na seventy thousand daw ito. Ayan.
Maganda.
Oo, ang ganda mataba. Ayan oh.
Maganda, mataba.
Mahigit na pitumpu daw ito.
Babawasan.
Ito naman purong Tagalog.
Puro Tagalog ka rin.
Magkano?
Mahigit na limampu, fifty-one, babawasan.
fifty-one thousand babawasan daw ito. Ito. Binibent.
Pangararaw.
Pang-araw. Ay, nagagamit na po ito, no? Nagagamit na.
Kasi wala man mag-araro ngayon.
Ayan, oh. Kaya lang hindi pa makapag-araw, ma mainit.
Sa lupa.
<laughs> Ayan, oh. Binibenta pa ni Kuya ito.
Parinig ka,
May, may mga, ito po yung puro mistiso. Mga mistiso na mga bupalo. Kita naman sa mga sungay tsaka katawan. Magkano pang presyo ng mga ganito nyo?
forty-five na lang.
Ito forty-five. Tapos po ito medyo magaganda mga katawan na.
Limampu.
lima po. Yun yung mga binibenta pa nila Kuya.
Hmm.
Mga, ito yung mga bisita, ito yung mura-mura ito. Ay. <laughs> Alam na. Alam na kumain. Ito yung ganito, magkano yan? Ganyan.
twenty-six.
twenty-six daw ito. Ito mura. Kaya lang payat nga lang siya. Parang ito hindi na masyado maglalaki, ano?
Hindi, bata, lalaki yan.
Ah, bata pa ba ito? Ay, inahitan lang. Kaya parang ano yung katawan niya, no? Yung na binibenta pa nila kuya. Ito yung mga, tingnan natin ito mga to. Binibenta pa.
Talong!
Okay, boss.